Nagdesisyon si Maris Racal na patayin ang mga komento sa ilang posts niya sa social media, lalo na sa mga pinakabagong endorsement at promosyon ng kanyang mga proyekto tulad ng pelikula at teleserye. Isa sa mga posts kung saan siya nag-disable ng comments ay ang tungkol sa kanyang bagong endorsement na Snail White, pati na rin sa endorsement ng Vitress. Bukod dito, si Maris ay kabilang din sa pelikulang And the Breadwinner Is, na tampok si Vice Ganda, at isa itong entry sa Metro Manila Film Festival. Kasama rin sa mga posts kung saan in-off niya ang comments ay ang tungkol sa promosyon ng nasabing pelikula. Pati ang kanyang mga posts ukol sa kanyang latest na serye, ang Incognito, ay pinili niyang i-disable ang komento. Ang mga hakbang na ito ay tila tugon ni Maris sa mga isyu at komento na maaari niyang matanggap mula sa mga netizens, at ito rin ay isang paraan upang mapanatili ang focus sa kanyang mga proyekto nang hindi naaapektuhan ng mga hindi kanais-nais na komento. Sa kabila ng mga hakbang na ito, hindi pa malinaw kung ano ang eksaktong dahilan ng kanyang desisyon. Gayunpaman, ito ay nagbigay ng indikasyon na nais ni Maris na mag-focus sa positibong aspeto ng kanyang mga proyekto at iwasan ang mga posibleng negatibong reaksyon mula sa publiko. Marami ang nag-aakalang ito ay bahagi ng kanyang personal na desisyon bilang isang public figure, kung saan hindi rin maiiwasan ang pagkakaroon ng mga kontrobersya at opinyon mula sa mga netizens. Dahil sa kanyang mga post, nagkaroon ng mga haka-haka at spekulasyon tungkol sa dahilan ng kanyang desisyon. Ngunit si Maris, sa kabila ng mga usap-usapan, ay patuloy na ipinaglalaban ang kanyang mga proyekto at iniwasan ang mga bagay na maaaring magdulot ng stress o ingay na wala namang kinalaman sa kanyang mga proyekto. Ano ang sa inyo sa balitang ito?